Guys, nakahuli po ako ng palaka sa likod. So, papakita ko sa inyo kung paano tamang pagbabalat ng palaka. Una, ayan o, palaka. Palaka kinakain po yan. Ayan, malaki. Malaki palaka. Ayan. Hihiwain na natin sa ulo, guys. Ayan. Kaya rin natin hiwain sa ulo. Ayun, nahiwa na. Hihilahin mo na ngayon. Hihilahin mo na yung balat. Ayan. Ayun. Pag hinila mong gano'n, kasama na po lahat yan. Pag hila mo sa balat, kasama na rin yung ulo. So, ito na yung finished product na, guys. Tapos na. Ayun na. Ito na yung kanyang balat, ang ulo. Thanks for watching. Piprito natin to.